So, ayan guys, lilinisan natin tong lens natin ngayon. So, meron ako ditong alcohol tsaka bulak. So, eto, tanggalin nyo lang to. So, ikot nyo lang yan. Ganyan, ikot nyo lang. Ayan, ayan, nalaglag na siya. Tapos pull nyo lang itong ating, so, ganito siya. Tanggalin ko lang itong ating uh, air. Air. Yan. So, ganyan yung itsura niya guys. Ayan yung lens natin. Ayan yung lens. So, pagtatanggalin nyo yung lens, turn nyo lang to counterclockwise. Ayan. Ito yung lens. Then, linisan natin. Bulak lang panlinis guys ha. Bulak tsaka alcohol. Okay. Punasan nyo ako. Para lang mawala yung mga dumi tsaka yung mancha ng usok. Ito yung lens natin guys. Okay. Yan. Yan yung lens natin. Ngayon, pagbabalik na natin. So, yan. Yan yung mali. <laughs> Ang tama, ganito. Yung matambok na part, yun yung nasa taas. Or para mas madali nyo makita, dapat nakikita nyo yung, ayan, kita nyo yung, kita nyo ako. Dapat nakikita nyo yung sarili nyo. Yun yung tama. Makikita nyo yung sarili nyo. Yan, yan, diba? Kita nyo siya ng buo. Yan yung tama na pagbabalik. Para hindi na kayo malito kung saan yung matambok or what. Yan yung tama. Yung makikita nyo yung sarili nyo. So, yan yung tama. Kita nyo ako. Diba? Yan. Pero, pag sa actual niyan, ito, ayan. Ayan o, hindi niya ako masyadong aninag, diba? Ayan, masyado ako malaki. Pero pag tinignan niyo yan dito, ayan o. Hindi kita. Hindi niyo kita. Yan. Pero, pag binaliktad nyo, pag binaliktad nyo, baliktad natin. Yan. Ayan o. Kita niyo yung phone. Kita niyo ako ng buo. Yan yung tama, ha? Ito yung tama. Yung kita niyo yung buo. Kita niyo, yan. Para hindi kayo malito. Yan. Ngayon, pag magbabalik kayo, punasan ko ulit. Pag magbabalik kayo nito, ang pagbabalik, Ayan. Tapos balik nyo lang ito. Ikot nyo lang siya. Ayan yung tama guys ha. Tapos balik na natin yung dito. Pero ako kasi ang ginagawa ko, binabalik ko muna itong sa air. Ayan. Tapos, ayan siya. Lagay nyo lang ito ulit. Tapos, pasok dito. Tapos, test print lang yan. Ayan. So, ayan. Thank you for watching. And ating malinis na lens.